Na naman, no? Kapsi, tahulan mo, sige! Tahulan mo! Kasi may lumalapit na dalawang baka, oh. Dalawang guya. Anong tawag sa baka maliit?
Ano?
Guya. Guya.
Small cow.
Small cow. Guya yan, guya. Kasi pag bakang pagkalabaw na maliit, bulo.
Ito sa akin. Ano to? Meron ka na to?
Wala pa ho.
Ano masasabi mo sa iyong alagang aso?
Ha?
Ano masasabi mo, matapang?
Matapang.
Matapang pa sa may-ari?
Matapang ko sa may-ari.
<laughs> Tahol siya eh. <laughs> Yun, yun. Gi!
Ano?
Lakad!
Masigasig.
Masigasig, alam niya. Pag may paparating.
Kailangan mapa ano to, injikan.
Kailangan may injection yan.
Tapos
Baka mamaya bata biglang habhabin ay.
bilhan ko ng ano.
Kape-kape po tayo dito, no?
Bilhan ko ng ano yung pangmulat.
Kape-kape. Oh, ito tinapay, oh.
Pamulati.
Ha? Oh, tinapay.
Tama na yan. Kapsi!
Yan, oh. Kapsi yan. Oh, oh, sunod na. Kilala niya na amo niya, oh.
Kapsi!
Painumin mo kape.
Oh, kape. Oh.
<laughs>
Di yan naiinom.
May tubig siya dito.
Kapsi! Gusto mo tinapay? Gusto niya ng tinapay si Kapsi.
Hindi mo konti.
Yun. Oh, kain din yan. Kung anong pagkain namin, pagkain mo rin. Busog-busog ka dito.
Swerte ng swerte mo, napunta ka sa vlogger.
<laughs> Oh, kain siya, oh. Kain si Kapsi. Binigyan ko ng tinapay. Oh, yung kanya, oh. Kakape kami dito, oh. Ito, tropa namin to dito.
Si Boy Arigato.
Ano to na yung pangalan?
GR po.
JR. Oh, JR.
JR Magtanggol.
Apelyido.
Paan po? May gitna pa po kamo JRB Sarmiento.
Ah, Sarmiento.
Kumag-anak niya ano to, Ma'am Grace.
Sarmiento pala.
Sarmiento ay.
Kapsi, ubos na tinapay mo? Ang bilis mo rin ah. Ba? Ang sayo siyang iba't na no? <laughs> Parang sa tinapay, oh.
Buti hindi niya tinaulan si Tatang kasabag kaganina. Nagigib ng tubig eh.
May dumaan dito, ano, babae, umaga, alas 7.
O si Tatang dito.
Tahol siya eh.
Pinaulan niya. Tapang ah.
Tsaka nung
Nagdaang yung naglilinis ng kotse.
tapos nakahiga kami dito, dumaan si na ano. Ang pangalan noon, yung sabi ko may dalang niyog.
Yung nanay po niyo.
Mataba.
Si Lance.
Si Lance, na tinahulan yan. Parating pa lang, tinatahulan yung dalawa. Sipag manahol.
Boy, ano?
Boy One Eye.
Boy one eye. Kumuha pala ng niyog dyan, oh.
Hindi nagpaalam.
Doon yung kumuha ng niyog ko.
Gusto pa kaming bintahan ng nakaw. So, okay na.
<laughs> Turuan namin itong manghuli ng ano,
Ibon.
Tikling.
ng ibon, ng tikling diyan, oh. Marami lagi diyan tikling ito yung umaga. Diyan. Tsaka minsan hapon meron din diyan.
Kain.
Dala.
Balat ng ay kan. Balat ng tikling.
Kapsi.
Balay mo.
Pakainin namin.
Tubig. Tubig, ayun, oh. Inom ka. Ayun, oh, tubig, oh. Ayun, oh. Tubig, ayun, oh.
Busog pa yan ay.